Okay, magandang araw po. Ngayon po ay pag-usapan natin na kung bakit na-demonetize yung aking channel at ano yung mga dapat natin gawin, no, para ma-monetize ulit yung channel natin. So, ganito kasi yung nangyari, no. Anong March, uh, nag-upload kasi ako ng mga hindi related sa sa hydroponics, no. And wala namang problema dun kung mag-upload ka na hindi related sa mga topics ng, ng channel mo. Pero ang ginawa ko kasi, nag-upload ako ng mga movie clips, no. So, yung mga movie na yon, um, inedit ko at na, nag, ano din ako, nag-voice over, no. Pero, yun nga, nag-notify sa akin si, si YouTube na, yun nga, uh, uh, demonetize yung account ko. So, nung pagkabasa ko nun kasi, ang mali ko dito is nataranta ako. Nung nataranta <laughs> ako, uh, pinagbubura ko lahat ng mga in-upload ko na shorts videos, no? So, sa short videos, kasi puro short videos yung in- in-upload ko, no? So, binura ko lahat yon, mga Korean, uh, mga Korean drama series kasi yun, no? And yung iba movie din. So, binura ko lahat. Then, binalikan ko, uh, pag-scroll ko dun sa, sa notice sa akin, nakita ko sa ibaba, sa ilalim, na pwede palang mag-appeal, no? So, nung nabasa ko yung appeal, uh, kailangan kong i-explain kung, uh, kung ano yung account ko, ano yung in- mga ina-upload ko, and paano ako nag-e-edit, no? So, simple lang, madali lang yung gagawin mo para mag-appeal ka, no? Ipakita mo lang paano mo ginagawa yung mga editing mo, yung mga, yung mga ginagawa mo talaga pag nag-upload ka, no? So, yun. Um, kaso ang nakalagay kasi doon, during suspension, no, hindi ka pwedeng mag, uh, hindi mo pwedeng baguhin yung, yung channel mo, hindi ka pwedeng mag-delete or baguhin mo ng, or baguhin mo yung channel mo, no, may baguhin ka during suspension, suspension and um, kapag nag-appeal ka, dapat wala kang binago bago ka mag-forward ng appeal. So, pagkabasa ko noon, sabi ko, hala, <laughs> nabura ko na. Pero sinubukan ko pa rin na nag-appeal ako. And ito nga na, yung, yung nireply sa akin, ah, siguro after two days yun, no? Or after one day lang pala, after one day, nag-reply na sa akin si YouTube na. Ito nga, yung mali, yung nangyari is, na-disapprove yung appeal ko. Ang cause kasi is reuse. Reused content. Yung cause ng uh, pag-demonetize ng aking channel, no. So, Kapag kasi reuse ang nakalagay dito, reused content, ito yung content is not clearly an original creation of this channel and may have been repurposed from another source without adding significant original commentary, substantive, substantive modification, and edu- educational or entertainment value. So, yung reused content, no, yung mga kinopya mo lang, wala ka man lang binago, kinopya mo sa mga ibang social media uh, applications, no. So, yun. Which is, ang akin naman, oh, kumuha din ako ng idea dun sa mga ibang ano, no. Pero, yung editing kasi is ako yung gumawa. So, kaya mo namang ano yun, eh, improvement kapag ikaw yung nag-edit, kaya mong ipakita, uh, walang problema doon. Walang, ma- walang magiging problema doon, no. Basta, um, nag-edit ka. So, ang nakalagay dito, do. Um, yung, ito yung reply ni YouTube, no? Ano yung mga dapat mong gawin at hindi dapat gawin. So, sa do, example of what is allowed to monetize. Uh, una, a funny or thoughtful revision of content you didn't originally create. So, yon. Pangalawa, clip of others, others people's content as part of a critical review. Third, um, a scene from a movie where you've re- rewritten the dialogue and changed the voiceover. Fourth, replace of a sport tournament where you explain what a competitor did to, to succeed or fail. Um, panglima, reaction video where you comment or the, on the original video. You comment on the original video na. Pang-anim, edited footage from other creators where you add a storyline or commentary. So, yun yung mga dapat mong gagawin ah, kapag mag-upload ka, no, ng, ng galing sa mga movie clips or sa mga posts ng ibang creators. So, yung sa don'ts naman nakalagay din. Ito yung sinabi. Examples of what is not allowed to monetize. So, ito yung mga hindi ina-allow para ma-monetize ka ulit. Una, uh, short videos you compiled from other social media websites. Okay, yung mga kinumpile mo o kinuha mo sa ibang social media websites, bawal yon. Okay? The collection of songs from different artists, even if you have their permission. Third, clips of moments from your favorite show edited together with little or no narrative.
Um, pang-apat, content uploaded many times by other creators. So, yung in-upload na ng mga creators is in-upload mo pa uli. So, bawal din pala, bawal din yan. Okay, and panglima, promotion of other people's content even if you have their permission. So, yun yung mga pinagbabawal po, no? So, itong channel natin, um, uh, March sixteen ako na, na demonetize. So, suspended ng, ng three months. So, by June sixteen, pwede na ulit akong mag-reapply, no? So, buti na lang, um, parang nag-back to zero tayo eh. Um, nung na-demonetize ako, uh, yung subscribers naman, walang, walang, wala akong kailangang i-hit kung ilan, no? Pero yung watch hours ko, um, parang two thousand pa yata, kailangan kong ma-hit. two thousand hours. So, imagine, napakahirap no, no? So, ngayon, kulang pa ako ng eight hundred watch hours. So, ang hirap. <laughs> uh, parang magsisimula ulit, no? Uh, good thing naman na marami naman tayong uh, mga na-upload na videos, no? So, sa mga nanonood, pa-support na lang po sa channel natin para mabalik yung monetization sa atin, na, sa account natin. So, uh, ano yung unang mong gagawin pag naka-receive ka ng ganyang mga notice tungkol sa reused content, ha? Una, huwag ka kagad magbubura. Kasi may, na, may napanood din ako, no? Ang, ang suggest niya is burahin daw. So, bago ka mag-appeal. So, mali yon, no? Huwag kang magbubura dapat, no? Siguro dating-dati pa yon. Pero ngayon kasi, twenty twenty-five, hindi ka pwedeng mag-appeal na uh, babag, binago mo yung iyong account, yung mga uh, upload, uploads mo, no? Binura mo. Huwag na huwag mo yan gagawin, no? Kasi automatic, i-disapprove po ang inyong appeal, no? So, pangalawa mong gagawin, uh, pag mag-a-appeal ka, uh, ipakilala mo yung channel mo, and dapat pala yung video, no, mag, maggagawa kasi ng short video, no, minimum of three minutes and maximum of five minutes yung video, no, yung explanation mo, no. Then, <clears throat> ipakita mo din yung ano yung mga apps na ginagamit mo sa pag-edit mo, no. Okay? And yung ginawa, ginawa ko kasi na, na appeal, pinakita ko rin kung paano ko siya ginagawa, yung pag-i-edit ko. So, ayun. Then, yung, wala, tapos na, nangyari na po, no. So, lesson learned po, especially sa mga nanonood and uh, uh, gustong mag, uh, mag-apply or ma-monetize sa inyong channel, no? So, ito baka kasi nag-upload din kayo ng mga galing sa mga movies. First time ko kasing ginawa, ayan, no? So, unti-unti ko nang dinidelete din, no? Pero gumawa po ako ng isa pang account. Uh, kasi ano eh, uh, may potential pala yung mga ganong, ganong niche, no? May potential. So, gumawa na lang din ako ng isang channel. Then, yung mga in-upload ko dati, na pinagbubura ko, ngayon, ini- inire-re-upload ko dun sa channel na yon, no? Kasi, ako naman talaga din yung nag-edit nun. Ako din yung nag-voice over. Ayun, so, once na kayo naman talaga yung gumagawa niya, na-prove nyo, palagay ko naman, eh, hindi naman yun magiging problema, no? So, sana po nakatulong itong ating video, uh, kung paano tayo ma, ma, anong gagawin natin kung ma-demonetize tayo, no? At saka, ano yung mga do's and don'ts sa pag-upload po natin ng mga videos and mga short videos. So, maraming salamat po and God bless.